Nakikita ng bundok mga kabisdak, ito po yung dating tambakan ng basura. Ito po yung Payatas Disposal Area. Ngayon po ay sarado po ito at mapuno na rin. Magandang umaga mga kabisdak. Dahil di po ngayon, magja-jogging kami ng aking asawa at bunsong anak kung saan kami lagi nagja-jogging. Ang lugar nga ito ay malapit lang sa amin at nilalakad lang namin ito papunta dito sa pinupuntahan naming joggingan. Ang lugar nga ito ay hindi park kundi isang sementeryo. At napakalinis talaga dito ang lugar na ito. Malalangap mo ang sariwang hangin. Alam niyo ba mga kabisdak kung saan lugar ito? Dito lang po ito sa Payatas, Quezon City.
Si Papa, dali, punta kay Papa. Mamaya may motor. Hmm. Oh, isa pa.
Ang nakikita ng bundok mga kabisdak, ito po yung dating tambakan ng basura. Ito po yung Payatas Disposal Area. Ngayon po ay sarado po ito at mapuno na rin.
Bye-bye. Dali na. Uy. Asan? Asan? Yung airplane? Takbo, doon kay mama, dali. Doon kay mama. Habol mo. Dali. <laughs> Opo. Ha? Kaya exercise ka.
Takbo muna ako. Sino pa kunin mo? Saan? Ito. <laughs> Hanapin mo. Saan na? Tara na. Uwi na tayo, uwi. Bigyan mo isa. Uy. Ha? Papatingin, papa. Ha? Uy. Uy.